Ay parni na, mga kangani, at samahan nyo ako din at tayo manunood ng buling-buling at eray bagay kamadalang lang sa loob ng isang taon, isang beses lang pati. Ay tingnan pa naman eray o, nabuang na, pinatay daw yung kabit ng asawa. <laughs> Ay kamasaya ng buling-buling dini sa Catanauan, kaya tayo manood lahat, sabay-sabay natin panoodin. Tingnan naman hanggang kagandahan naman ring isang ero, talagang angel na angel. Ay dati kung di nyo na itatanong, ay nung kabataan ko ako'y nagsali din dini. Ako ay taong puso. <laughs> Taong puso pero walang mahal ngayon. <laughs> Ay oo, talagang nung kabataan ko ay nagsali kami din, nagpalista kami ng taong puso. Yun lang nga ni, hindi kami nakapunta at kami walang asutin. Pasabi-sabi pa ng taong puso, wala naman kayong mga puso na asutin. Pagkatapos ng buling-buling, ay pumunta kami sa court, ay tinawag kaming grupo kahit di kami nagparade. Ay nabigyan kami, tagpa 500 biya kami hanggang kalakihan ng premyo noon, tagpa 500. Ay awan na lang ngayon kung magkano. Ay sa mga nakakaalam at sumali dyan, ay i-comment nyo naman dito kung magkano talaga yung premyo sa buling-buling. Tapos ering mga kangani, kaya baga eri sinama ko sa video ring mga nakaputi na eri, nandini baga yung crush ko. Yung crush na crush ko, kaso ay may jowa na, mga kangani, kaya tayo ay mag-move on na laang at ayaw naman natin. Ay, para tanga. Ayaw naman natin manira ng relasyon. Akala mo talaga may masisira, ano? <laughs> Oo, ayun oh, ayun oh, yung crush ko. Ay, para tanga. Tapos din naman, mga kangani, ring mga taong putik na eri, kay naman babaho na siguro na ring mga eri. Pero hindi naman mabaho ang putik. Pero sa alam ko, mabaho talaga ang putik at lagi kami nanggalaro sa putik at malapit kami sa tabing ilog. Tingnan naman, oh, dikit na dikit na. Ay, kaya naman pagtagkal nila yan mamaya, kaya naman ligo nila yan sa dagat. Tapos ayan yung batang nanggaiyak, nag-hi-hi pa sa akin, kaya nag-hi din ako. Ang cute naman ng batang naiyak na rin. Ay, aray, panalo na sa akin at ako hinayhayan. <laughs> Tapos ayan na nga, mga kangani, bigla ko nakita si Spider-Man. Kaya naman din naman si Spider-Man, aray, idol na idol ko dati. Parang ngayon ay nung nakita ko si Spider-Man ay parang hindi ko na idol. Tapos aray si Magellan o si Lapu-Lapu, bahala ka na dyan. Basta may sundang siya. Tapos aray, ang cute, naging tatlo yung tao nila. Ayan, inaalalayan pa ng matanda. Tapos ayun si Darna, si Enman, si Seto, hindi ko na mga kilala. Basta ang cute at ang sarap manood ng buling-buling. Sobrang sarap sa mata. Ito talaga ang pinakamatindi. Tingnan nyo naman, may nanganganak. Ito talaga yung tradisyon na taon-taon na may manganganak ng, tingnan nyo, hintayin nyo kung anak, aso. Oo, aso talaga yung anak niya. Taon-taon talaga meron nanganganak ng aso. At ito talaga ang pinakaabangan ko. Sobrang dami talagang mga kasali dito dati. Tapos itong mga naka-red na costume na ito, hindi ko alam kung anong tawag, pero feeling ko may movie na ganyan. Sila yung mga magnanakaw ng bangko. Kung tama ako ay comment nyo. Kung mali naman ay comment nyo.
Then, ang galante ng mga yan dahil meron silang inabaril na pera ang nalabas. Oo, sobrang daming pera, mga 20-20. Sobrang tuwa ng mga bata pag inabaril sila dahil may nalabas na mga 20-20. Hindi ko lang nabidyohan dahil doon sila nagbaril-baril sa Central. Eh, pumunta ako doon, tapos naaliw ako sa panood. Hindi ko na nabidyohan. Tapos, ang cute ni Kuya, parang ang sad ng life niya, parang ang sad nung <laughs> nasa loob.
Tatagin tayo, tatagin.
Ayan, dini kayo ngayon lugi sa amin at ang mga taga-Catanauan man din ay sobrang gaganda at sobrang gagwapo. Tingnan pa naman, iri ang patunay na sobrang gaganda at kagwapo talaga ng mga Catanauanin. Ay manang-mana lahat sila sa akin, ang mga Catanauan ay manang-mana lahat sa mukha ko. <laughs> Ingi lang ti. Tapos ayan, nag-hi pa sa amin si Ariana. Kapitbahay namin yan, si Ariana. At sobrang gandang bata talaga. Sobrang simple. Ay, ang dami magkakagusto dyan pag dalaga na. Sure na sure na sure ako. Tapos ayan, sumayaw na nga yung mga nakamaskara at ang sasaya nila. Tapos meron silang mga hawak na pulbo. Nansasaboy sila. Minsan nasabuyan ako sa mukha. Sobrang galit ko. Pero hindi ko na lang pinansin yung galit ko dahil tradisyon talaga na magsasaboy sila ng mga pulbo. At least, tapos mga kangani, iri pang matindi. Pinari din pala si Miss Ivy Capili. Grabe, sobrang ganda niya pala sa personal. Nakaka-starstruck siya yung may-ari ng Gabriting. Meron silang habon, lip tint at kung ano-ano pa. Tapos namimigay sila ng mga habon, candy at mga tsinelas. Tapos biglang naghagis siya ng tsinelas, naghiwalay. Dalawang tao ang nagkaagaw. Parehas silang hindi nagbigayan kaya walang nakinabang dun sa tsinelas. Tawang-tawa ko. Sabi ko, gustong-gusto kong sabihin dun sa dalawang nakaagaw na magbigayan kayo nang may makinabang naman dun sa tsinelas. Kaso nanggapatibayan sila. Kaya ayun ang nangyari. Walang nakinabang dun sa tsinelas. Sayang lang yung tsinelas. Tapos ayan, sobrang dami pang inapamigay ni Miss Ivy Capili ng mga tsinelas. Ang gaganda pa naman. Sobrang titibay. Tapos yung kasama ni Miss Ivy Capili, sobrang ganda at sobrang sexy din. Nakaka-starstruck silang dalawa. Grabe sila sa ganda. Tapos dito naman tayo sa mga nakakulay green, ang mga nakamaskara. Sobrang effort talaga ng kanilang mga costume. Mukhang ginastusan talaga. Sila ata yun masayaw sa Central. Kaya mapunta ko doon mamaya. Tapos binidyohan ko naman itong reyna ng niyog. Tapos reyna ng, di ko alam kung anong mga reyna-reyna sila. Pero ang gaganda at ang gaganda talaga nila. Tapos iri, sobra talagang sobrang ganda. Tingnan nyo naman, pwede siyang Encantadia, pwede siyang maging sangre, sangre ng kagandahan. Eh, tapos hinihintay ko siyang tumingin sa akin kasi hindi siya tumingin. Ayoko din naman magsalita kasi nahihiya ako. Basta sobrang gaganda nila. Dini nga pala sa Catanauan, ay taon-taon ay may boling-boling, aabangan mo lang. Pero ngayon, parang maunti yung mga sumali. Pero nag-enjoy pa rin naman ako. Mas marami yung mga nakamaskara kaysa dun sa mga taong ano, ang inaabangan ko pa naman lagi yung mga taong aso, taong <laughs> saan yung taong aso? Saan nanggaling? Tapos andito na nga pala kami sa Central at nanggalaban-laban na sila kung sino ang mananalo. Yun nga pala, yung nanggalakad ng may kalabaw, kaibigan ko yan, si Loisa. Tapos ito naman, di ko alam kung anong tawag sa kanya, taong dress. <laughs> Nagsari-sari na naman po si Omem. Tapos ito na nga si Loisa, ang aking kaibigan. Kay bye.